Ng D W A L F M, Radyo Totoo, C M N Batangas.
C M N Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel. Magandang umaga, Pilipinas. Ibinasura ng prosecution ang mga reklamong kinakaharap ng dating pulis at ng driver nito kaugnay sa pagkawala ng beauty queen na si Catherine Camilon. Ito ang iniulat ng Calabarzon Police matapos na ibasura ng korte mga kasong kidnapping at illegal detention na kinakaharap ng dating pulis na si Alan De Castro, driver nito na si Jeffrey Magpantayo alias Jepoy at dalawa pang John Does ng dahil sa kakulangan ng ebidensya. Sa isang statement, sinabi ni Calabarzon Police Regional Director Police Brigadier General Paul Kenneth Lucas na nirerespeto nila ang naging desisyon ng korte hinggil sa nasabing kaso. Ngunit kasabay nito ay tiniyak niya na gagawin ng kapulisan ang lahat upang maihatid ang hustisya para kay Catherine Camilon at sa kanyang pamilya. Si De Castro ay sinibak sa serbisyo noong January twenty twenty-four matapos umaming kasintahan ang nawawalang biktimang si Camilon kahit na siya ay pamilyado na. Siya rin ay itinuturing na main suspect sa pagkawala ng biktima, ngunit hanggang sa ngayon ay nananatili pa rin itong tahimik hinggil sa nasabing kaso. Mula sa D W A L F M ninety-five point nine, ito si Renz Belda ng C M N Pilipinas, nag-uulat live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po sa himpilan ng Radyo Totoo C M N Batangas.